Hi, good morning everyone! Good morning sa lahat! Magandang umaga sa mabagyong umaga guys. Uh, sana ay kung saan man kayo, mag-ingat kayo lagi guys. Uh, medyo masama yung panahon. Uh, guys, uh, panoorin niyo yung gagawin ko guys hanggang dulo. Maraming salamat. Samahan niyo ako. Yeah. Hindi mo makita. Ay, lubot man ito. <laughs> Bastos. Yeah.
Ayo, ini
Guys, napag-utusan tayo guys, yung kagudlubi guys. Puno sa, anong tawag doon? Tilapia. Ang ganda gamitin yung kultura na binili ko. Ano kayo dyan?
Kuya.
thirty years, masipag yung <laughs> cellphone ko dyan. Talas yan.
Oh, gumisi. Sa inyong tingin nana, gumisi.
<laughs> Ito, ito ako. thirty years pa naman. Ba, ngayon lang ako nakabalik, magkagod. thirty years in action. Ngayon lang nakabalik, magkagod lubi. Oh.
Kaya di na ang mga tawid da oh. Tawid man. Labo.
Pag may bao, pwede nang mag, mag ano,
Tayo kay gurang, gurang yan oh.
pwede na mag ano, mag-ihaw tayo ng tulingan.
High blood ang tulingan.
Tulingan, maka-high blood. Isda yan eh.
High blood mo gani ang kaldo.
<laughs> Ano, ano? Ano?
Maka-high blood mo gani ang kaldo, tulingan pa.
Isda yan. Baboy talaga ang maka-high blood. Alam mo kung ano ang ah, hindi maka-high blood? Good cholesterol, baka.
Ay, kaya ko ay man kami kakaon ng baka. Kuan na magdasal.
Samukan man ka? Hawa diha. Hawa ba?
Kaya wala sa ko sa mga leftover da nila.
Hmm.
Hindi mo sila sa nagkipangpang eh. Ah, ana ra.
Luuya. Luuya na ako eh. Uro ginaw daog. Kagod na nga ng lubi. Tapos, pahawaon pa. Ayan guys. Mga makulit yung mga kasama ko guys. Nagkagod na nga ako ng lubi. Ako pa ang palayasin. <laughs> Oh. Mm. Kudkuran namin guys oh. Mm, di ba? <laughs> Oh, oh. <laughs> Okay, tuwang-tuwa talaga ako sa ginagawa ko ah.
Ay,
Ang
Grabe yung kuan mo bagyo yan, no?
Ha?
Grabe ang ano ngayon.
Yung?
Ulan.
Oo. Ganyan talaga pag bagyo.
Lipat mo yung mga gamit. Itago mo na yung mundos dyan. Saan ka tumingin? Ay, baha yung piso. Baha yung piso.
Diyan sa picturean sa atin. Nagdagsa ng tubig.
Okay. Ngayon guys.
Aakyat na doon nila yung D C.
Ngayon guys, natapos na tayo sa pagkudkod ng niyog guys.
O sige, akyat na muna.
Tingnan nyo guys.
Ano ba yung gamit ko sa baba? Ano pa ba yung mga gamit sa baba?
Yan guys. Ah, thank you sa panood guys. Thank you for watching. <laughs> Anong nangyari sa akin?
Kasi na ano, ari din nga daan iya mga gamit.
Para kang nangadyi.
Nagpasa na lang ako de.
Ang ingay-ingay mo, para kang nangadyi.
Gang, ipanghaboy ta na ni Gang, ah.
Diin yang.
Ari, ah.
Okay.
Kuya?
Akin na.
Sudlan niya na si ihi.
Di.
Hindi, hindi to.
So,
Hindi to. Ito lang, oh, itapon niya, oh. Isa man ni mo.
lagyan ko ng sabon ko.
Ihi.
Ah. Ah. Basta itapon mo to, ya, ha? Ya, may basura pa dito, ya.
Okay.
Ya, ah.
Sino man sini nagbalik diri sang galunan nga way naman ano?
Dali, be, dali, hatag to, kuya.
Ay, nako. Oh.
Be, be, be.
Oo. Oh,
Kuya.
Ay pa man gani ang
Mm, sige na. Kasi.
Nami, pwede magsalita.
Oo, pwede.
Nami siya nga, kay dili hagas gang.
Gani.
Ka sa kagulang siya.
Tama na nga sa bagang, ah.
Oo, tama na yan.
Gusto niyo pinabutaw?
Basta, ano panluto, pang uh, masarap yung sabaw niyan. Sabaw, kahit sabaw lang sa akin, sa inyo yung laman. Sabaw lang sa akin, ulam na.
Ay, katipuga.
Eh, kuwan sa ulo yan. May kuto ka karon, apil na da luto. Butang ko na eh.
Ay, ay.
Dali kuya.
Muntik na mga kulang pa nga, oh.
Tama na yan.
Tapos lagyan ninyo ng pichay. Sarap yan.
Hmm, pwede rin. Wala man pichay.
Lagyan ng pichay. Wala, pichay, pichay bagyo. Or pichay, pichay haba. Guys, nag naggata kami ng ano guys, oh. Tilapia at saka bilong-bilong. Ano sa man akong video nga mo angat man? Hmm. Okay na yan. Oh, di ba?